Ang movie review natin ngayon ay pinamagatang Project Almanac noong twenty fifteen. Ang pangunahing tauhan natin ay si David Raskin. Siya ay isang napakatalinong high school student na nag-a-apply para sa isang scholarship sa M I T. Ang kanyang kapatid na babae, si Christina, ang nagve-video ng kanyang application, at ang kanyang mga pinakamatalik na kaibigan, sina Quinn at Adam, ay nandoon para suportahan siya. Ipinapakita ni David ang isang astig na gadget na ginawa niya na ginagamit ang kanyang telepono at isang computer para matrack ang kanyang mga galaw. Pagkatapos ng ilang sandali, nakatanggap si David ng liham mula sa M I T. Pumasa siya at lahat sila ay sobrang saya para sa kanya. Pero sa kanila nalaman na partial scholarship lang ang nakuha ni David. Hindi nila kayang bayaran ang natitirang tuition, at biglang nawala ang saya nilang lahat. Pagkatapos ng klase, nalaman ni David na balak ng kanyang ina na ibenta ang kanilang bahay para mabayaran ang kanyang tuition sa M I T. Natagpuan ni Christina si David sa attic, naghahanap siya ng lumang proposal ng proyekto at sinabi niya kay Christina na kung makakuha siya ng scholarship mula sa ibang paaralan, hindi na nila kailangang ibenta ang bahay. Natagpuan ni Christina ang lumang video camera na pag-aari ng kanilang ama na si Ben. Ang huling video sa camera ay mula sa ikapitong kaarawan ni David. Nanonood si David ng video sa kanyang laptop nang makita niya ang isang kakaibang bagay. Nakita niya ang kanyang mas matandang sarili sa video. Kinabukasan, nakita ni Christina si David at ang kanyang mga kaibigan sa paaralan, muli nilang tinitingnan ang video. Napansin niya na may hawak na ballerina keychain si David sa video. Napagtanto ni David na nagkamali siya ng bag na nakuha sa kanyang crush na si Jessie. Ibinigay niya kay Jessie ang kanyang bag pero medyo nahihiya siya. Pagkatapos ng klase, sinubukan ng grupo na maghanap ng iba pang mga clue sa video. Nakita nila si David na umaabot sa isang switch ng ilaw sa basement, kaya nagpasya silang suriin ito. Sa loob, nakita nila ang isang mabigat na puno ng mga bahagi ng makina, mga blueprint, at mga papel. Nagsimula silang mag-isip na baka nagtrabaho si Ben sa isang eksperimento ng time travel na tinatawag na Project Almanac para sa mga military project. Excited sina Adam at Quinn na itayo ang makina, pero hindi ganun kasigurado si David. Pagkatapos, pinanood ni David ang isang video mula sa kanyang ikapito na kaarawan, kung saan nagpaalam siya sa kanyang ama. Binuksan nila ang glass circuit, na siyang puso ng makina, at biglang tumayo ang buhok ni Christina. Napagtanto nila na dahil ito sa electromagnetic energy ng makina. Napakalakas ng makina na nagpapayanig ito sa basement, nagpapailaw ito ng bombilya sa kanilang kamay, at nagpapadikit pa ito ng mga metal na tool. Mamaya, tinulungan ni David si Adam na i-connecta ang makina sa isang lumang T V at gumana ito. Habang patuloy silang nagtatrabaho sa basement, natuklasan ni David ang limitasyon ng makina. Ito ay maaari lamang bumalik o pumunta ng tatlong linggo sa nakaraan at hinaharap. Kung susubukan nilang lumampas dito, mananatili sila sa nakaraan habang buhay. Matapos malaman ito, natapos ng mga bata ang pagtatayo ng makina at binuksan ito. Pero saka sumabog ang makina, nagdulot ng dumi sa shirt ni David.
Napansin nila na pareho ang dumi sa shirt ni David sa dumi sa video. Tinuring nila itong isang senyales na nasa tamang landas sila. Ngayon, kailangan na lamang nila ng maraming hydrogen. Kaya pumasok sila sa kanilang paaralan sa gabi at ninakaw ang mga bote ng hydrogen mula sa supply room. Bumalik sila sa trabaho sa makina gamit ang ninakaw na hydrogen. Imungkahi ni Quinn na magpahinga muna at sumama sa party sa labas, pero hindi nila siya pinansin at sinimulan ang kanilang unang eksperimento gamit ang isang laruan na kotse. Nang mabigo ang kanilang mga test, napagtanto nila na kailangan nila ng mas malakas na power source. Kaya pinayagan ni David si Jesse na iparada ang kanyang kotse sa kanilang lawn. Sa sandaling umalis siya, mabilis nilang kinonekta ang mga cable sa bat area ng kotse at nagpatuloy sa eksperimento. Biglang nawalan ng kuryente ang buong lugar at matapos maghanap sa dilim, natagpuan nila ang laruan na kotse na nakabaon sa pader ng basement. Sa wakas, sinabi ni David kay Jesse tungkol sa kanilang proyekto. Iminungkahi ni Jesse na dapat gamitin nila ang makina sa kanilang sarili. Kinumbinsi niya si David na payagan silang gamitin ang makina. Sa gabing iyon, nagpunta silang lima sa isang tahimik na bahagi ng bayan para subukan ang makina. Binabalaan sila ni David na sila ay maaaring mapahamak, kaya binigyan niya sila ng mga alituntunin para sa kaligtasan. Matapos kumalma, binuksan nila ang makina at lumikha ang makina ng malaking pagsabog na nagpatilapon sa kanila. Pagkatapos nilang makabawi, bumalik sila sa bayan para makita kung gumana ito. Pumasok sila ng palihim sa kwarto ni Quinn at nagulat na makita ang nakaraang sarili ni Quinn na natutulog. Tumakbo ang grupo palabas sa kalye, na-excite na sila ay matagumpay na nakapag-time travel. Maya-maya ng gabing iyon, nag-spend ng oras si David at Jesse sa kotse, nagbobonding tungkol sa nangyari. Kinabukasan, pinag-usapan ng grupo kung ano ang gusto nilang gawin sa makina. Ipinagdiinan ni David na dapat ay palaging gamitin nila ang time machine ng magkasama at walang maaaring mag-travel mag-isa. Sa puntong iyon, sinimulan nilang gamitin ang time machine para gawin ang anumang gusto nila. Nakaganti si Christina sa isang bully at nanalo silang lahat sa loto. At ginamit ni David ang pera para pigilan ang kanyang ina na ibenta ang kanilang bahay. Ginastos ni Quinn ang kanyang pera sa isang magarang sports car, at bumili si Christina ng mga bagong damit. Habang tinatamasa nila ang kanilang mga bagong yaman, patuloy na nagtatrabaho si David sa time machine. Sinabi niya kay Jesse na ginagawa niyang mas mahusay ang makina para bumalik pa sa mas matagal na panahon. Sa paaralan, nakita ni David ang kanyang mga kaibigan sa bleachers para sorpresahin sila. Dinala ni David sila pabalik sa Lollapalooza kung saan sila ay nagkaroon ng pinakamasayang araw. Nagbahagi si David at Jesse ng isang matamis na sandali malapit sa graffiti wall. Habang nagtitipon siya ng lakas ng loob na sabihin kay Jesse kung ano ang kanyang nararamdaman, nag-atubili siya at umalis si Jesse, iniwan siyang nasaktan.
Pagkatapos nilang bumalik mula sa event, napansin nila ang mga kakaibang pagbabago sa kasalukuyang timeline. May trabaho na ang ina ni David, ang bully ni Christina ay nagpapakita na parang best friend niya, at nagiging kakaiba ang mga bagay sa pagitan ni David at Jesse. Sa gabing iyon, natuklasan ni David kung saan nagkamali ang mga bagay sa pagitan nila ni Jesse at naglakbay mag-isa pabalik sa Lollapalooza. Nagawa niyang sabihin kay Jesse kung ano ang kanyang nararamdaman, at nagbahagi sila ng matamis na halik. Bumalik si David sa kasalukuyan at masaya siyang makita si Jesse sa kanyang kwarto matapos nilang matulog ng magkasama sa gabi. Kinabukasan, nalaman ni David na kailangan pa rin ng kanyang ina na pumunta sa mga job interview, kahit na may trabaho na siya bago ang kanyang solo time jump. Sa paaralan, mas nalilito si David dahil sa lahat ng mga pagbabago sa timeline. Maya-maya, natagpuan ni David sina Quinn at Adam na nagbabasa tungkol sa isang kamakailang plane crash at iba pang mga sakuna. Iniisip ni Adam na ang kanilang biyahe sa Lollapalooza ay maaaring nagdulot ng mga insidenteng ito. Sa kabila ng mga pagtutol ni David, nagpasya ang grupo na burahin ang Lollapalooza mula sa kanilang timeline. Nang magsimula ang grupo na dumating sa bahay ni David noong gabing iyon, nag-sneak out si David at pumunta sa isang tahimik na bahagi ng bayan. Biglaang dumating si Adam at nagsinungaling si David kay Adam, sinasabi niyang nagkamali siya sa kanilang mga plano. Inamin niya na naglakbay siya mag-isa dahil ayaw niyang mawala si Jesse. Sinabi ni Adam kay David na sabihin sa lahat kung ano ang ginawa niya, pero tumanggi siya at biglaang naglakbay pabalik mag-isa. Bumalik si David sa gabi ng blackout at nasagip ang player mula sa aksidente ng kotse. Nang bumalik si David sa kasalukuyang timeline, natagpuan niya si Adam sa ospital, walang malay matapos masagasaan ng kotse. Pumunta si David sa basement upang malaman kung paano maiiwasan ang aksidente ni Adam. Biglaang dumating si Jesse at nahuli siya nito nang malapit na siyang bumalik. Aksidenteng nadala ni David si Jesse kasama niya. Kinaharap siya ni Jesse tungkol sa pag-time travel mag-isa at tinanong kung anong mga pangyayari ang binago niya. Sa wakas, inamin niya na bumalik siya sa Lollapalooza para umamin ang nararamdaman para sa kanya. Nadama ni Jesse ang pagtataksil dahil manipulado ni David ang timeline ng sobra, ngunit sinabihan siya ni Jesse na kahit hindi niya baguhin ang timeline ay matagal na siyang may gusto dito. Sa sandaling ito, nakita sila ng nakaraang Jesse kaya biglang nagkaroon ng isang time loop, at nawala ang parehong Jesse. Nagpanik si David at nagmadaling bumalik sa kasalukuyan para ayusin ang mga bagay, ngunit naubusan siya ng hydrogen para mapatakbo ang makina. Ipinaliwanag ni David kay Quinn na kailangan niyang sirain ang time machine para maiwasan ang lahat ng mga insidenteng nangyari. Biglang may kumatok na pulis sa front door, hinihiling na makita si David. Dahil siya ay isang suspect sa pagkawala ni Jesse, nag-sneak out si David sa bahay at tumakbo para sa kanyang buhay habang hinahabol siya ng mga pulis. Sa gabing iyon, nakita ni David ang mga pulis na nagkakagulo sa kanyang high school building. Naglakas loob siya at pumasok sa paaralan, nagmadali si David sa mga hallway at nag-break-in sa supply room para magnakaw ng isang bote ng hydrogen.
Sa sandaling dumating ang mga pulis para hulihin siya, nagawa ni David na mag-time travel. Nagising siya at natagpuan niya ang kanyang sarili noong two thousand four. Diretso siya sa kanyang bahay at nakita ang kanyang ikapitong kaarawan. Tulad ng nasa video, pumunta si David sa basement at natagpuan si Ben. Nakilala niya si David, at nagkaroon sila ng maikli ngunit makabuluhang usapan. Sinabi ni David sa kanyang ama na magiging okay ang lahat, at sinabi ni Ben kay David na proud siya sa kanya. Nagpaalam sila sa isa't isa at nagyakapan. Pagkatapos umalis ni Ben, kinuha ni David ang military case at sinunog ito. Nabura ang timeline, at nalimutan ni David ang lahat. Sa bagong timeline, natagpuan ng magkapatid ang dalawang video camera sa attic. Isa ay pag-aari ng kanilang ama, at ang isa ay ang iniwan ni David sa nakaraang timeline. Matapos panoorin ang footage, kinausap ni David si Jesse sa araw na aksidenteng nagpalit sila ng mga bag. Dito na rin natatapos ang movie na Project Almanac. Maraming salamat sa panunood.